Babala doon sa mga sobrang mabait, sobrang maawain. Wala namang masama sa mabait at masyadong maawain, no? Lalo lalo na yung may mga edad, lalo na yung nagtatagal dito sa Japan. Kahit hindi pa walang edad, kahit hindi pa siya, kahit bata pa. Marami ngayon kasi, lalo na tayong mga content creator, no? Yung mga manloloko nasa tabi-tabi lang yan. Nagsi-cellphone din yan sila. Oh, nagsi-cellphone din yan sila. Para bang magme-message sa'yo na ano, parang kaawa-awa sila, nag-iisa sila sa buhay, o wala silang makain, may sakit sila, iniwanan sila sa buhay nila. So tayo, pag nasa ibang bansa, kawawa naman, hindi pa naman nila to bansa. Kumusta kaya siya? Nakakain kaya to ng maayos? Di ba ganon? Ngayon, Day, may nag-message daw kasi sa kanya. Kaya ako, hindi talaga ako nagbabasa ng mga messenger, mga request message. Nababasa ko lang yung mga message doon sa Messenger, sa blue apps ko kapag friends kami. Pag hindi kami friends, automatic doon yan sa spam. Kaya maraming mga message doon sa spam na nagsasabi na magkano magkano yung mga product na nire-review ko, hindi ko po yun binabasa, sobrang dami na. Nag-iiwas po ako ng mga ganun, lalo na pag hindi ko kilala. Tapos sa black app yun siya eh, yung babae na kinukwento ko. Kaya mag-ingat tayo dahil nagme-message sa kanya na tulungan daw siya, iniwanan daw siya ng pamilya niya, ng asawa niya, nag-iisa na lang siya. Tapos gusto daw makituloy doon. Yung ano, maawain ata yun si ante. Kaya mag-ingat kasi meron ata siyang video, meron siyang video na naawa siya doon sa isang Pinay na nasa part of Tokyo na palaboy-laboy, tas nanghihingi ng pera, tas walang makain, tapos nagdadialysis, may sakit ata. So na-post yun dito sa parang nagtrending ata yun dito sa SOCMED dito sa part of Japan. Kaya mag-ano talaga tayo, mag-ingat tayo, no? Hindi tayo basta-basta maniniwala. Hindi naman maging masama sa maging maawain at saka mabait. Pag mga ganun kasing ano, dapat ituro na lang doon, bakit hindi ka pupunta ng embassy? Bakit hindi ka pupunta ng ganito, ganyan? 'Di ba? Kasi mahirap na talaga magtiwala. Kung masama man ang sinasabi ko, well, sorry to say, ganun talaga. Wala lang, na ano ko lang. Kasi sabi nga ni niya, doon, nung pinanood ko kagabi, naisip daw niya bigla, naawa siya, pero naisip daw niya bigla, bakit naman dito siya nanghingi ng tulong sa akin at dito pa talaga tutuloy sa akin? Tapos hanggang sa naisip, baka iba ang ano nito.
Kasi sabi niya, iniwanan siya, pinalayas daw siya ng asawa. Sa katagalan ng conversation nila, ang sabi niya ay ano, nag-iisa na daw, nag-iisa lang daw siya sa buhay. Parang iba-iba yung sinasabi niya. So parang ganun, yung ganung ano na parang nagising si ante. Kaya mag-iingat po tayo, lalo na ako iniiwasan ko magbasa ng mga messages sa black app kasi yun ang dahilan. Dahil tayo ay maawain kahit tayo ay ano day, kahit tayo ay duwende, <laughs> kahit tayo ay kahit tayo maingay sa mga video natin, ay may pusong mamon pa rin tayo. Yun lang. Sana meron kayong ano, natutunan. <laughs> Bye! Kain tayo!